Hello, good morning mga ka-reels natin. Ay po, tara po, kain po tayo. Pastil. Kakainin ko is pastil at saka ulam ko is atay ng manok. Hmm, di ba yummy mga ka-reels? Kain po tayo, masarap to. Paborito, paborito ko tong atay ng manok. May ano ako dito, manok. Ito, ito. Pero kahapon pa to ng ano, kahapon pa ng ano, lunch pa yata to. Masira na. Kaya hindi ko na lang kinain. Ito lang muna, mga ka-reels. Bye-bye! See you tomorrow. See you next time mga ka-reels.